Guys, good morning. At ito, magkakalas naman po tayo ng ating paninda, no? Araw-araw natin ginagawa. Ayan, nandito nga pala ako ngayon sa Talipapa. Wala ako sa palengke ngayon guys. At dito na ako lagi magtitinda, no? At minsan naman doon ako nagkakalas at pag wala pa yung tao ko ron. Ayan. At baboy nga lang tinda natin ngayon. Gawa ng ang manok ay sobrang mahal ng manok ngayon. Uh, umaangal yung ating mga customer. Ayan, at tumumal pati ang manok kaya baboy muna ititinda ko. Ayan, ngayon pala ay araw ng Sabado. Ayan po. Ayan, kumusta po kayong lahat at lalo lalo na po sa ating mga subscriber dyan. Ayan. At sa mga bago pa lang po na napasyal po sa aking munting tahanan, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan po. Mga baguhan po dyan na uh, gustong matutong magkalas ng baboy. Ayan, gustong pumasok sa ganitong negosyo na hindi pa po marunong magkalas. Ayan. Uh, sana po makatulong po ito sa inyo. Ayan po, uh, panoorin niyo po itong aking video. Ayan, marami po tayong mga video na nagkakalas. Uh, sana po yung makapulot po kayo ng konting uh, diskarte sa pagkakalas ng baboy. Ano? Uh, hindi naman tayo pare-parehas ang estilo ng pagkakalas. Uh, ito po yung aking ganito po dito sa area namin ay ganito pong style ng pagkakalas. Ano? Bawat area kasi ay iba-iba ang estilo ng pagkakalas. Ayun, at uh, ang importante lang dyan ay malaman nyo kung saan ang saan parte o saan banda putulin. Yan lang ang importante dyan, na alam nyo, alam nyo kung saan yung mga dugtungan, yung mga saan patamaan.
Na, grabe Dari ka mo kuha ro, gagmada pa sa manok.
Ayun. Ayun guys, sana po yung makatulong po itong aking ginagawang video.
Oo.
Ayan po, at nagtatanggal na po ako ng pata, no?
Wala na halos sinikitas manok eh.
At yan naman susunod ko dyan ay yung bias. Tatanggalin ko yung bias na hindi po natin lalagyan ng laman. Ayan, ganyan lang po magtanggal ng bias mga idol, at sundan nyo lang po yung buto hanggang sa masimot po yung laman. Uh, ingat lang po palagi sa paghawak ng kutsilyo, no? Kasi yung hawak natin kutsilyo ay matalas po yan. Mahirap po at di natin alam ang disgrasya, no? At meron lang po akong ikukwento sa inyo mga idol, ano? Uh, ito po yung karanasan po ng aking kasama, yung tauhan ko po nasa palengke. Uh, dito po siya nadali kasi kaya tinatawag ko yun na boy pulso dahil napulsuhan po yun, no? Na tinamaan ng kutsilyo yung pulso niya sa kaliwa. Yun, doon po sa pagtatanggal ng bias. Ewan ko kung anong nangyari. Ano pa lang po kami noon, uh, tauhan pa lang. At uh, may amo pa kami nung dalawa. Mag, dati pa lang nangamuhan kami ay magkasama na kami, ano. Matagal na kami magkasama niya nung tao, yung tauhan ko na, uh, yung kasama ko ngayon sa pagtitinda. Yung katuwang ko ngayon sa pagtitinda mga idol, ano. Nadali siya sa pulso. Talagang mahaba yung pagkatusok. Natusok kasi yung pulso niya so, sa kaliwa.
Pagtanggal niya ng biyas. Ayun, at nadali siya. Dinala siya sa dito sa emergency Taytay. Ay, hindi siya tinanggap dyan. Doon siya sa Maynila siya na tang, tinanggap. Yung kung anong ospital yun. Yung amo ko kasi ang nag, ano doon, ah, nagdala. Malaki ang gastos ng amo namin dati. Nasa sixty thousand yung ginastos nila. Kasi sobra talagang lakas ng ano ng dugo. Sumisirit yung dugo niya sa kamay. At nahihilo na nga raw siya nung ano. Doon siya kinabahan daw nung sumuka na siya. Kasi marami nang nawala sa kanya na dugo eh. May naputol na ugat. At buti ngayon yung kamay niya na gagalaw pa niya. Na bali na ibalik pa siguro yung ugat na naputol. Ewan ko lang kung anong nangyari doon kasi nung pagkasugat niya wala kasi ako ron. Bali nasa loob ako ng bahay noon. Siya lang nasa pwesto, siya lang nagkakalas. Kaya yun ano, ah, lagi po tayong mag-iingat sa paghawak ng kutsilyo sa pagkakalas, lalo na po sa mga baguhan dyan. Ingat po tayo palagi. Yung mga ano lang na sugat, ah, wala namang problema yun. Yung ano talaga, yung delikado na parte ng ating katawan pag yun natamaan ay yung madugo na parte. Yun ang mahirap talaga. Kaya yun mga idol, at meron tayong gagawing ano ngayon, ah, order. Ayan, habang tayo nagdi-display, isisingit ko rin yung mga pa-order natin. Ayan, medyo marami-rami rin to. At ayun nga guys, una ko nga palang ginawa yung minudo, five hundred. At yun, natapos ko na pong slicein at dito naman po yung pang Bicol, no? Ah, five hundred din to. Ayan, at fast forward, fast forward na nga tayo para hindi po masyadong mahaba yung ating video. Ayan, banat na po ng hiwa dyan para kasi medyo tanghali na rin kasi. Ayan, natapos ko na yung Bicol at ito naman yung pang dinuguan. Ah, five hundred din, ano? Dinuguan na five hundred. Ayan.
Yan, at liempo naman ang gagawin natin. Uh, meron siyang tatlong five hundred, tatlong order, ano? Tatlong five hundred na liempo. Uh, pares-pares ang hiwa. Kaya yun, ito naman ang ating titirahin ngayon. At tatapos natin yung liempo at meron din siyang fifteen pieces na pork chop guys, ano? Manipis lang tong ano niya, uh, isang guhit ang isang piraso. Kaya ito naman ang ating titirahin ngayon guys. Guys, ang malupit. Tapos na tayo gumawa ng order. Ayan, tapos na, malapit na matapos mag-display. Kaso, ito ang problema. Yan na yung order natin na ginawa. Kaso yung plastic natin wala. Wala na tayong plastic. Wala tayong paglagyan. Walang malaking plastic, walang medium. Kaya tayo trabaho. Ay, nako. Ah, malayo-layo pa naman sa palengke ito. Eh, walang mabilhan dito ng plastic. Magagalit tong may-ari nitong order na to. At ito lang. Wala nang plastic. Yata yung trabaho. Ay.